Welcome back again to our channel. So for today's vlog guys, it's tayo ay magkaroon po tayo guys ng morning routine. Ayan, this is my new vlog to our YouTube channel. So thank you guys so much for watching and don't forget guys to subscribe. Guys, today is Wednesday. Ayan, it's 7:30 in the morning. So, ayan guys, gagawin natin is magluluto tayo guys ng aming breakfast na paksiw na isda. So, gagamit po tayo guys ng kalamansi kasi guys, naubos na yung aming suka. So, gagamit tayo guys ng kalamansi. So, ayan, meron po akong kalamansi dito. Ito lang yung natira kong ano guys, ito may bawang ako. Tapos, meron akong bell pepper or atsal. Ayan, and gagamit tayo guys sa halip na suka, gagamit tayo guys ng kalamansi. So, ito yung aking kalamansi. So, mamaya. So, una guys, gawin muna natin, magkape muna tayo guys for today before tayo simulan yung ating umaga. So, ayan guys, medyo umulan today. Oh, hindi talaga medyo umulan talaga. So, mapapansin natin guys, maliwanag dito pero umuulan siya guys. So, ayan, ipapakita ko sa inyo guys, umuulan siya guys. So, ito yung aming kusina guys, ang aming munting kusina. Ayan, sisilip tayo dito sa bintana. So, yung bintana namin guys, ayan guys, mapapansin nyo, mainit siya guys, pero umuulan. So, ang tawag dito guys, it's ano, mayroon tawag dito guys, yung pista sa langit. Ayan, ganyan. So, ayan guys, mainit siya. Guys, is 13. 13 today. So, sa 15, it's merong evaluate dito sa aming barangay. So, kailangan maglinis-linis and wala silang makita ng mga plastic. So, today, maraming mga plastic. So, ayan, mamaya susunugin na lang namin yan guys kasi malayo kami sa kalsada. So, pwede naman silang sunugin. So, ayan nga, gagawa tayo guys ng aming breakfast for today. So, medyo maingay ngayon kasi nga ngayon, kapitbahay namin yung ate ko, kapatid ko, it's nag-music siya. So, ngayon gagawa tayo guys ng paksiw. So, yung aming paksiw, it's this one. So, ito. So, ito yung aming paksiw na isda. So, kunti lang to guys. Mayroon lang siyang 5 piraso. Ay, lagyan ko siyang tubig para ano siya. Para Matanggal yung ice kasi galing siya sa freezer. So, ayan, and meron kami ditong ham. So, ayan, so, hindi nila ito nilagay sa pinggan. Dapat nilalagay ito sa pinggan. So, ayan na guys. So, ayan. This is my morning routine. So, after nating gumawa ng ating agahan, it's tayo ay maglinis sa mukha. Charot. So, maglinis tayo ng mukha later guys. So, this one, ito yung aming ham na to. Ito ay chicken loaf guys. Ito ay breakfast to ng bata. So, pumasok siya sa school. So, ito yung kanyang breakfast. So, ito yung aking mga hugasin. Hugasan ko yan later. So ngayon guys, nag-init muna ako ng tubig kasi gusto kong magkape. So, ayan, tingnan natin yung init natin. So, wala kaming gasol guys, kaya ang gamit namin is itong electric stove na ito, which is binili ko siya sa Shopee. So, ayan. Ito guys, binili ko siya sa Shopee guys. Kung gusto niyo umorder dito guys, ayan, nasa link po, ang nasa description box po ang link na to kung saan ito mabibili. So, ayan guys. So, ayan o. Meron siyang power hanggang, ano to, dito oh, hanggang 5. Tapos, pag tapos na siyang kumulo, ayan. So, i-off mo lang. Meron siyang off dito guys. Ayan. Ayan, may off siya. Ayan, nakita niyo, may off siya. Then, ang pinakamalakas nito guys is 5. So, ayan, lagay niyo sa 5. Sobrang init na yan siya. Ayan, kung medyo medium heat lang gusto niyo, pwede niyo ilagay sa number 3. So, ayan, sa number 3 lang. So, yung link nito guys, kung mabibili niyo ito ay nasa baba po ng aking description box na ito. So, puntahan niyo lang. So, ito guys is electric stove. Ayan, pang emergency lang ito. Pag in case mawalan po kayo ng gasol, so pwede kayo magluto dito ng paksiw o anumang klaseng luto na gusto niyo lutuin dito. Pwedeng pwede kayo. So, para rin ito siyang gasol. Kaya lang, mas mabagal lang siya kaysa ikumpara mo sa gasol. Siyempre, dahil ko alam guys kung accept ito sa kuryente or mahal pa ito sa kuryente kasi binili ko siya is 1 week lang. So, hindi pa namin alam kung ilan ba ang kuryente nakakainin nito. So, ayan nga lang guys, pag emergency, pag wala po kayong gasol, pwede kayong bumili nito guys. Nasa baba po ng link ko, yung description box kung saan po kayo makabili or maka-order nito. So, ayan. So, ayun na nga siya. Kumulo na nga siya guys. So, ay hindi pa siya kumulo. So, gagawin natin, ihanda lang natin yung ating lulutuin for our hapunan or our pamahaw today. So, let's go, and huwag niyo kalimutan guys, mag-subscribe na sa baba po ng aking channel. Ayan, scroll nyo lang, panoorin nyo lang guys lahat ng aking mga video noong nakaraang taon. So, ayan guys, maraming maraming salamat for watching. See you later guys. Bye-bye.
No! God, please, no! No! No!
So, ayan, luto tayo.
We never quite could forget, 'cause what we got so intense.
So, yun guys, lalagyan natin siya ng asin guys. Asin. Para ano. Tapos, ayan. So, after natin lagyan asin, tapos kukuha lang tayo guys ng ano. Ano yung salaan dito guys? Dito yung salaan natin. So, ang gagawin natin guys is mag-aano tayo guys ng kalamansi or ito. Lalagyan nito guys natin ng bell pepper, yung ating dumi pa ng kamay ko guys. Oh. So, ito yung ating bell pepper nito. So, lalagyan natin siya. Lalagyan natin siya nito guys, bell pepper. So, ayan. So, ayan, maglalagay tayo guys ng ito, bawang. Ito yung meron tayong bawang dito. Ayan, ang bawang. So, ayan. So, lalagyan natin siya guys ng kalamansi. So, ayan. Ito yung gagawin natin suka guys, yung ating kalamansi. Gagawa po tayo niyan. So, ayan. So, meron po tayong bawang dito. Lalagyan natin siya ng bawang na to. Ayan. Lagyan natin siya ng bawang. Ayan, hinugasan ko yung aking ano. So, didikdikin lang natin yung bawang guys. Huwag natin tanggalin sa balat. Ganito lang siya. Ilalagay natin dito. Ayan. So, ito. Tapos, ayan. So, ayan guys. So, meron dito pa. Ayan. So, ilagay natin siya. Tapos, lalagyan natin siya guys ng bell pepper na to. So, ayan. So, gagawin natin. Tanggalin natin itong mga liso na to.
Tanggal na to sa liso para ano, hindi siya maanghang. Kasi guys, yung mga ganito guys, bell pepper, medyo may anghang to guys. So ilalagay natin siya ng buo. Ayan, hindi natin siya hiwain guys. So ayan. So ilalagay natin ito. Hinog na siya guys. So kailangan natin siyang anuhin. So itong mga buto na to guys, isipit natin kasi atin siyang itatanim. So ayan. Kasi para meron tayong makukuha guys na bell pepper sa susunod na araw. So ilalagay natin siya dito kaya itatanim natin siya. Ibibilad muna natin siya guys para siya matuyo. Saka natin siya itanim sa lupa. So ayan. So ito siya guys. So ayan, may liso dito. So tatanggalin natin to para ano guys. Ayan. Then ilalagay natin siya dito guys. Buo natin siyang ilalagay. Hindi natin siya i-slicing. So ayan. So ayan na guys. Then after that, maghiwa tayo guys ng kalamansi. Para gawin natin suka. Kasi wala kaming suka. So pordoy guys. Pordoy. Today is pordoy. So ayan. Ayan na. Then after natin guys, pipigain natin siya dito. Ayan. So ayan guys, so lalagyan natin guys isang kamatis. Ayan, may nakuha akong kamatis dun sa bahay ng kapatid ko guys. So ganito na, ipipiga lang natin dito guys sa ating ano. Ayan, ganito guys yung mga Bisaya guys pag nagpapaksiw sila. So ayan, so lalagyan natin guys ng bitchin. Kasi dapat guys lalagyan natin ng magic sarap, yung ganyan. So wala kaming magic sarap. So gagamit tayo guys ng bitchin. So ayan. Then ito na yung ating paksiw na isda. So ito yung aming hapunan guys. So ayan na. So ngayon gawin natin guys is dahil nga nilagyan natin siya ng kalamansi, so lalagyan natin siya ng konting tubig para meron siyang sabaw. So kuha tayo guys ng baso. So ayun na siya, ilalagyan natin siya ng konting tubig guys. Kasi medyo maasim siya kasi nalagyan natin ng maraming kalamansi. Then after that, it's atin siyang haluin.
So, haluin natin siya guys. Para ano, para ma-mix yung asin niya at saka yung kalamansi. So, ayun guys, masarap ito. Ilagay natin siya ng mantika guys. So, masarap na ito guys. Ayan. So, ngayon guys, isasalang na natin siya sa aming electric stove. Ayan. So, let's go guys. So, isasalang na natin siya. Ito na. Ito na guys. So, ayan, dito natin siya isasalang guys. So, ayan na, nilagay ko na siya guys sa number 1 kasi kumulo na siya guys. Ayan, kumulo na siya. So, magaling talaga itong ating electric stove na to guys. So, pwede kayo mag-order nito guys. So, ayan. So, ayan, ilalagay natin siya guys kasi nasa number 1 siya. Kasi nga kumulo na siya, hininaan ko na siya. So, ilagay natin siya sa number 4. Wag naman sa number 5 kasi medyo malakas na siya. So, tatanggalin natin to. Mainit siya guys. So, ilalagay natin yung ating paksiw na to. Ayan o. Charan! This is a paksiw. So, ilagay natin siya dito. Ayan guys. So, mamaya guys, babalikan natin yan. So, tatakpan natin siya guys. Para naman maano yung kanyang lasa-lasa niya. So, ayan na. So, ito na yung aming kusina guys. This is our kitchen. So, ayan na. So, hanap tayo ng takip. So, may takip dito. So, ilalagay natin siya dito. Charan! So, ayan na guys. So, ilagay natin siya guys sa number 4. Para talaga siya mag-heat siya. Ayan. So, ngayon guys, gagawin tayo ng kape. Magtitimpla tayo ng kape. Ito yung aking ininit. Kung saan dito ako nag-init sa electric stove na ito. So, ilalagay natin siya guys sa thermos. Para ano, para so, ayan na guys. So, ngayon, takpan natin siya guys. So, titimpla tayo guys ng kape. So, yung aking hair guys is very dry na. So, kailangan siyang i-rebond ulit. So, ayan na. So, titimpla tayo guys ng kape. So, ayan. So, hanap tayo guys ng baso. Wait lang. Lipat natin yung camera natin. Para makita nyo ang kagandahan. Charot. <laughs> So, parang makita ganda. So, ayan na. Lagay natin dito. Ayan. So, ito yung aking kape guys. This is kape natin. So, ititimpla natin ito guys. Charan, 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 charan. Nescafe, coffee ko. Baka naman. Sarap. So, ayan. Ilalagay natin ito sa ating baso. Tapos, titimpla natin ito guys. So, So, ayan guys, marami akong hugasin, marami akong kalat-kalat dyan. So, ililigpit muna natin to guys. Ito yung ating suka. Ayan. Pwede ka nagdungag doon? So, ayan guys, titingnan natin guys yung aking paksiw na isda. So, ito yung aking paksiw na isda. So, titingnan natin. So, ayan, kumulo na siya guys. Ayan guys, so, gamit pa rin yung aking electric stove na to guys. So, mabibili nyo yan guys. Ayan, puntahan nyo yung link guys nasa baba ng aking description box na to. Makikita nyo guys yung iba kong paninda nandyan sa aking link. So, ito guys, ito, pwedeng-pwede nyo itong bilhin guys. So, madali lang pang emergency. Ayan, pag maubusan kayo ng gasol, dito kayo magluluto guys. Parang nasa gasol na rin kayo. Kasi dalawa siyang sangalan eh. Dalawa silang ano, dalawa silang saingan. Ayan, meron dito and meron dito dyan. So ngayon, kumulo na yung aking paksiw na bangus. So gagawa tayo guys, kukuha tayo ng kutsara. Saan yung kutsara natin? So dito yung kutsara ko guys, nasa drawer siya. Dito ko nilalagay yung aking kutsara guys kasi may mga langaw. Ayan. And dito naman sa baba guys, yung aking mga utensil. O diba? So, ayan, titingnan natin yung ating paksiw. So this is our paksiw guys. So, medyo hilaw pa siya guys kasi ano. Ayan, may ayos siya guys, dumikit siya. Oh. Pero okay lang yan. Ayan. So, wala kaming mantika. So, ayan. So, masarap to guys pag may oil, kunting oil. Ilalagay natin dito sa ating paksiw na isda. So, ayan. So, ngayon guys, is ililigpit ko muna itong mga ito guys kasi sobrang kalat talaga. Ayan. Nakikita niyo guys yung kalat na to. Ayan, liligpitin ko yan guys. Ayan. So, ayan na guys. So, maraming salamat guys for watching this video. And huwag niyo kalimutan guys, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. So, mamaya guys, mga 9:30 ng umaga today. So, pupunta ako guys doon sa bahay ni Ate Daisy guys para i-breed ulit si Jegas. Pangatlong, today is 3 days na niyang pag-breed. So, binibreed ko siya guys ng 3 beses para talaga sure na mabuntis si Jega guys. Kasi para hindi siya magaya doon sa kanyang mama na si Kubida na last day, last month ba yun? O nagang month pa yun, matagal yun. So akala ko nabuntis si Kubida kasi makikita ko talaga lumaki yung tiyan niya. Pero hindi pala siya lumaki. So wala pala siyang puppy sa loob. So ayan, natunaw daw sabi ni Ate Daisy. Kaya ngayon guys, mamaya mga 9 o'clock in the morning, pupunta ko doon sa bahay nila guys, sa may, malapit sa may palengke. So let's go. So ayan na guys, so gagawin natin guys, maghugas tayo ng ano, pinggan. So ililigpit natin tong mga to. Kaya let's go. Maraming salamat guys for watching guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel na naka-flash po sa screen. Yan, Gracia Bayuganon and Marygrace and Bayugan and Mayward and Forever Amenia. So ayan na guys, so let's go!